Welcome to my YouTube channel.
Magluluto naman ako guys ngayon ng aming tanghalian. Ito yung paborito naming ulam, tilapia. Yan, ganyan guys. Hinihiwa ko na yung ano, parang daing style. Ayan, nilagyan ko na ito ng asin. Ayan, paminta. At saka bawang. Ayan, para mas malasa kapag pinirito. Same procedure din guys. Yan, nilagyan ko din ng asin, paminta at saka bawang. Tapos guys, nagtira ako ng dalawang pirasong buong isda. Ipapaksiw ko muna ito guys, saka ko gagataan. Yan, ganito guys ang ginagawa ko sa tilapia. Masarap kasi pag ipaksiw muna itong tilapia bago natin gataan. Ayan guys. Up, ano lang to, apat na ano, dalawang buo at ginawa, hinati ko lang sa dalawa. Kasi nga hindi lahat guys kumakain ng, ng ginataan tilapia. Yung iba talaga gusto ko prito lang kasi nga gusto nila yung crunchy at saka sinasawsaw sa paborito nilang toyo na may sili at saka kalamansi. Ayan. Ako naman guys ay kahit ano pwede kong kainin. Hindi ako mapili sa ulam. Ayan. Basta may ulam. Sapat na sa akin guys. Ayan nga guys, nilagyan ko na siya ng Knorr liquid seasoning. Saka suka. Ayan, nilagyan ko na ng mga ibang pampalasa. Nilagyan ko din guys ng patis. Ayan, saka natin isalang sa mahinang apoy guys. Tapos ito naman guys ay aking ipiprito. Ayan, nilagyan ko na siya ng liquid seasoning, Knorr liquid seasoning. Ayan, para mas malasa yung ating tilapia, pritong tilapia. Use oil guys ang ginamit ko kasi nga ito guys ay ganyan ang kulay kasi ginamit ko yan sa barbecue. Ito nga guys, luto na tong paksiw. Ayan, nilagyan ko na siya ng Coco Mama gata. Ayan. Pag ako guys ay nagluto ng, ng paksiw or kahit anong gata, hindi ko na yan tinatakpan kasi luto naman ng isda. Ayan, luto na rin tong pritong tilapia. Ayan, napakaganda ng kulay guys oh. Ayan, magluluto na rin ako ng aming gulay. Ayan, ang aming paborito din na gulay, pechay. Ayan, lagyan ko lang siya ng oyster sauce. Ayan. Tapos, konting magic sarap. At saka, ano, haluin natin. Ayan, ito na guys ang aming ulam. Yummy, yummy. Kain po tayo mga katikim. Ayan. Thanks for watching and God bless po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.